Tara, punta tayo sa Maxi. Ito, natutunaw yung mga snow. At sobrang dulas pag ganito. Maputik yung daan. Ito, at pasok na tayo. Ito yung mga sayote, oh. one point five zero dollars. Nasa sixty pesos ang isa. Ito yung iba't ibang uri ng mga nuts. May almonds. Ito yung iba't ibang mga pastries nila. Mga apple pie, mga muffins, mga cookies. Pero isa lang yung nahalata ko sa mga pastries nila, sobrang tatamis. Ito, may mga oatmeal na cookies. Ito yung cinnamon na katulad sa atin na binibili natin sa Philippines. Meron din dito. Iba't ibang uri ng mga muffins, mga pie. Ito, hindi mo alam kung anong bibilin mo sa sobrang daming pwedeng pagpilian. Ito yung pie na may pecan, pecan nuts. May blueberry pie, may apple pie. Ito, masarap to yung para siyang ano, uh, crumble, crumble apple pie. Medyo matamis nga lang.